So, what's up guys? Good morning, good morning. Yan guys, ah, for today's video guys, meron tayong in-order sa ah, tawag nito, sa online. So, aray. Ito yun guys. Yan. Ito, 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 ito. Ayaw ma-shoot eh. Yan. So, tataka kayo guys kung ano yan, no? Yan ay railing para sa ating M ninety-two. Para maging ano siya, uh, tactical railing yan. Wala siyang railing, di ba? Para malagyan ko siya ng flashlight o kaya is red dot. Dito ko siya ilalagay guys. Yan. So, sukat natin kung papasok siya. Pag hindi pumasok, magkikiskis tayo ng konti rito. So, magbabawas tayo ng konti guys. Medyo hindi fit. So, kailangan natin ng liha. Paabot naman ng liha ko. Ando sa bag ko. Yung bag na lagayan ng mga accessories nitong ating airsoft. Yan. Sandali lang guys ha. Kunin ko lang yung aking liha. Tsatsagain ko to guys na ano siya, ah, medyo taas nga natin konti. Ayan. Tsatsagain ko siya na i-ano, lihahin para hanggang sa mag-fit yung ah, gagamitan natin to ng pinagbabawal na technique hanggang sa mag-fit yung ano, uh, extension ano mount railing. So sukat natin ulit kung saan sumasabit. So yun, medyo malaki-laki yung lilihain ko rito. Post muna natin. So ayun guys, dahil hindi fit doon sa ano sa trigger guard, kailangan kong lihain tong part na to kasi dito sumasabit at saka dito sa may pagliko na to. Lilihain ko siya hanggang sa mag-fit. Yan, pag ganyan. Yan, sabay ano yan, sabay yan na nililiha guys. Yung dalawang part na yon, doon sumasabit yung ano para mag-fit yung to ating uh, extension railing mount. So ayun guys, no, medyo nag-fit na siya ng konti. Pero nakaangat pa ng konti rito. So kailangan ko pang tiyagain ng pagliliha. Ayan. Ayan oh, meron na yung kalahati, nakaangat lang siya. So kulang pa to ng liha rito. Pero nakasalpak na siya. Ayan na. So luluwagan ko pa.
Wala.
So guys, ah uh, nakita ko na yung problema niya. Kaya pala umaangat siya pag naglalapat to, lalapat siya doon sa ano, sa pinaka trigger guard. Pero ang problema, ito naman yung aangat, bubuka ng paganon. So ang problema pala ito. Nasaan na ba yung panturo?
Two?
Ito.
Meso?
Kailangan bawasan ko to ng malaki para sumakto siya. Yan. Ito yung pinaka problema. So ang gagawin ko dyan guys, tsatsagain ko talaga yan na panipisan. Sana hindi magkaroon ng uh, pagbabago kung sakaling manipisan ko to. So ayun guys, uh, tatrabahuin ko uli na nipisan ito. So ito na siya guys, no, nagawan ko na ng paraan. Ayan. So kita nyo guys. Ayan, oh, may railing na siya, di ba? Naikabit ko na yung yung ikina akin na yung aking in-order sa online guys. Ayan.
So balik ako doon sa ano, uh, mas magandang ano. Yan, nakaupo ko. Nakatayo kasi ako ron eh.
Ano nga pangalan nung ano?
Ayan guys, oh. So ayan na. Naikabit ko na yung uh, extension mount railing dito sa ilalim ng aking Beretta M ninety-two. Ayan guys, oh, kita nyo may pangalan siya, oh. Beretta nine millimeter. Actually guys, sa seller na inorderan ko nito, para daw to sa tunay na baril. So sabi niya, pang tunay na baril nga raw to. So sabi ko, tinanong ko sa kanya kung pwede ba sa airsoft. Sabi niya hindi daw siya sure. So sabi ko, yung airsoft is uh, replika ng tunay na baril. one is to one ratio. So kako kopyang-kopya ng ano yun, tunay na baril. So bagamat laruan lang to, airsoft lang. Ah, ayan, inorderan ko siya. Sabi ko, kung hindi kakasya, gagawan ko na lang ng paraan. So ayan, nagawan ko siya ng paraan guys. Una, niliha ko. Ang hirap kasi matigas siyang plastic. Ibang klaseng ano niya, ano siya, yung polymer eh, na para siyang goma na matigas, makunat. So ayan. So ang ginawa ko una, niliha ko yung part dito. So masakit na yung kamay ko kaliliha, hindi ko na ano, pero pinilit ko siyang lihain para lumuwag kasi medyo masikip siya sa part na to dito sa may uh, trigger guard. Medyo masikip pag ipinasok mo, kaya anong nangyayari pagka nakakabit siya, medyo paganto yung yan, ito itong part na to, nakaganyan, nakatungo kasi gawa nga nung masikip dito, bali hindi fit dito sa ano na to. So nililiha ko para mag-fit. So napakatagal, pero mas maganda sana kung lilihahin lang para hindi magbago yung forma nitong mount, mount, ang mount ba, ma, mount, mo, ma, basta <laughs> hindi ko maano. So ang ginawa ko, ginawa ko na ibang paraan guys. Meron akong heat gun. So ikinabit ko siya, nilagyan ko ng tornilyo. May tornilyo nga pala siya guys. Uh, tawag nito yung pangalawa sa maliit na Allen wrench. Yan, may nut siya rito sa kabila. Ikina, isinalpa ko siya kahit naka, naka ano siya, nakatungo. Yung sa part na to, nakatungo.
Anong lugar?
Yan, nakatungo siyang ganyan. So ang ginawa ko, Hinigpitan ko yung tornilyo, yan mga tornilyo na yan, hinigpitan ko, kinabit ko, tapos tinuunan ko rito. Pagtuon ko dyan, tinira ko siya ng heat gun dito sa part na to para lumapat to kasi ito yung hindi nakalapat eh. Tinira ko ng heat gun, so sana hindi naapektuhan yung pinaka railing niya, no? So ayun guys, ayan, nakasalpak na. So meron ng dagdag pogi points ang aking Beretta M ninety-two. Ayan, pwede ko na siyang lagyan dito ng tawag nito, ah, ano ang tawag nun? Flashlight at red dot. So next video ko guys, ah, lalagyan ko siya ng red, red dot sa next video ko. So abangan nyo yan guys ha. Yung red dot na red dot lang muna kasi medyo mahal yung may kasama flashlight, may kamahalan, hindi hindi afford ng budget natin yon. Ah, medyo kapos tayo budget. So mayroon siyang konting play. Ayan oh. Pag ganon, pataas. Kasi nga ininitan ko lang siya. So i-ano ko pa, uh, iinitan ko pa siya uli rito sa part na to, tapos lalagyan ko siya ng kapit na ganyan para umano. Yan, hindi yan makakalas guys. Ayun lang, medyo bumababa siya. Siguro lalagyan ko na lang yan ng ano, double-sided tape doon sa ilalim para hindi gumagalaw or kalso. So ayun guys, uh, dagdag pogi points. Abangan nyo yung susunod na video ko. Lalagyan ko siya dito ng red dot. At uh, ipakikita ko rin kung paano ko isisiro yung red dot. No? Uh, isa-isahin natin, pabibihisan natin tong ating ano. Ayan, yung ating uh, W E M ninety-two Berreta, no? Ayan. So ito, uh, yung slide niya, uh, stainless ngayon yung kulay niya. So niliha ko lang yan guys, dati black yan. Niliha ko lang siya. So nung niliha ko siya, balak ko sana siyang pinturahan uli kasi medyo marami na siyang gasgas. Uh, particular dito sa part na to kasi pa nagkakasa ko guys, dito ako mahawak eh. Ganyan, kung hindi pa ganyan, ayan, kinakasa ko siya ng paganyan, kung hindi pa ganon. So dito nagpuno, napuno ng gasgas yan. So sabi ko, uh, pipinturahan ko. So niliha ko siya. Ah, inano ko muna siya, uh, binura ko siya nung pam, ano ng pintura, anong tawag nito, yung, yung parang rugby, nakalimutan. Uh, sol, uh, basta yung pambura ng pintura, nalimutan ko pangalan. Yon, uh, binura ko yung pintura, tapos niliha ko ng makinis. So habang nililiha ko siya ng makinis, nakita ko maganda yung kinalabasan. Bali parang naging silver siya or stainless. Ayan oh.
Pag makikita nyo sa personal guys, ang ganda niya. Yan. Oh, pumogi siya, nagkaroon siya ng uh, rail mount sa ilalim. Meron naman talagang M ninety-two na merong ganto. Yung isang klase, yung long. Kasi ano to eh, medium tong kinuha kong ano eh. Black na medium. Yung long, yung mahaba yun dito. Alam niyo guys, mahaba yung outer barrel niya. Merong ano yun dito eh, may ganto. At saka yata yung mga double bell. Meron din yata yun. Eh, W itong aking ano unit. WeTech na M ninety-two Berreta. So ayan guys, tignan nyo ha, gwapong gwapo. May marking na Berreta. And nine millimeter Berreta. Yan, nakasulat dito. Ah, naka-engraving siya guys, no. Ah, ay, ulitin ko lang ha. Hard plastic to. <coughs> Hard plastic. Parang polymer to, yung matigas, eh, ang tigas. Ang hirap niyang liyahin. Ang tagal ko nililiha, masakit na yung balikat ko. So, meron akong heat gun. Sabi ko heat gun ko na lang. Diniinan ko rito, tapos hinit gun ko. So, ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood, no. Next, abangan nyo next video guys. Lalagyan ko ng red dot sa ilalim yan. Bibihisa natin tong ating, ano, ah, tawag nito, ah, airsoft. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang aking uh, pagbihis sa aking, ano, sa aking Berreta. Kung nagustuhan nyo, kung pwede, uh, pa-like and subscribe at pahit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong video kung paano ko bibihisan tong aking uh, airsoft. Yan, favorite airsoft. So abangan nyo rin guys, no, bibili tayo ng iba pang airsoft. Pero bibili ako yung mga spring type lang muna na ano, yung mga pellet gun. I-review natin yan at titignan natin yung quality niya at i-compare natin dito. Ha? Okay? Okay, maraming salamat.